Sakit din, nakikita ko na talaga. Masakit talaga.
<laughs> Hindi masakit.
Hindi mo sakit. Hindi mo ano mo na ako.
Tama na oh. Sasampulan kita para malaman mo hindi masakit.
Okay.
Wala pa man. <laughs>
<laughs>
Wala pa man. Gaaray ka na.
Ganun siya kalakas.
<laughs>
Wala pa man. Advance ako mag-isip.
Wala pa nga sampal. Visit to. Ganun pala yung nagulat. Eh, paano kapag ka nagalit?
Ay! I got it!
Todo ko na to.
Please!
Hindi, ganito kunwari dapat galit.
Ah.
Galit pa man din ako ngayon.
Oh, galit.
Todo ko na to. Ay! Hello guys! So, ngayon gagawin ko yung uh, sasampalin ko ang asawa ko with video challenge kapag umabot ng five hundred yung comments dun sa pinost ko. So actually, wala naman akong balak na gawin talaga to. Nainis lang ako sa kanya nun kaya ako shinare yun. Pero dahil nga umabot siya ng five hundred thirty-eight at push na push kayo, due to insistent public demand, sabi nga nila, gagawin po namin yung challenge na yun.
Flashback.
Daddy, ready mo na yung sarili mo! Daddy, ready mo na yung sarili mo.
Ready mo kayo mo.
Ha? Bakit? Hindi naman ako yung sasampalin, ikaw. Ako nag-post eh.
Post din ako.
<laughs> Walang magko-comment. <laughs>
Sabi mo lang.
Dali!
Ako yung part two ako.
Ihanda mo na yung mukha mo na eh.
<laughs> Kumbaga, una sa baby, ibabash ka nila.
Bakit nila ako ibabash?
Pangit na nananakit ng asawa. Oh.
<laughs>
Born again ka. Gusto mo makita nila, pastor?
Oh.
Sinasaktan mo ako.
Oh.
Oh, maganda yari yun. <laughs> Ano? Yari ka.
Hindi. Maintindihan nila yun. Maintindihan nila yun, babe.
Sakit din, nakikita ko na talaga. Masakit talaga.
<laughs> Hindi masakit.
Hindi mo sakit. Hindi mo ano mo na ako.
Oh Hindi yan. Kaya mo yan. O, game na. Bakit?
Pag pagkatapos ka naligo.
O, maligo ka na. Anong oras na? Magigising na niyan si Aubrey.
Una ka maligo.
Hindi na kita masasampal.
Maligo. Una ka na.
O, sige ah. Maliligo na ako. Tapos pagkatapos mo maligo, sasampalin na kita. Ready mo na yung mukha mo.
Tama po yung ano muna yung powder, powder.
Ay, hindi ah.
Pangit naman namumula dito ko pag mag-powder.
O, yun na nga. Para kapag ka, ano, matatakpan ng powder.
Eh.
Kaysa naman una yung powder, di dumulas na. Hindi na malakas yung sampal.
Eh, <laughs> ano dumulas? Di ba ngayon goal natin dumulas?
Ay, yun ang goal ba? Hindi ko alam.
Eh, dumulas.
Hindi ko alam. Are you ready?
Naka-record ka. <laughs>
Game na, Daddy. Dali! Ihanda mo na yung mukha mo para masampal na kita. <laughs> Sige na. Maghilamos ka, kaya mas maganda maligo. Para smooth yung face mo pag sinampal ka. Malay mo dumulas to. Diba? <laughs> Hindi mo nakaligtas ka. Dali! Ligo ka na. Ne. Huwag ka nang nagmumudmud. Hindi totoo yung mudmud na yan. Wala, Daddy. Ano bang problema mo? Ba't ayaw mo masampal? <laughs> Ano?
Kung kaya sampalin ko gusto mo.
Hindi ka nga naka five hundred comments. Ba't ka mananampal? Ako naka five hundred comments ako. Sige na, dalian mo na.
Aray!
Dalian mo na, mag-prepare ka na.
Bigyan mo oras.
Bakit? Anong kailangan mo oras?
Para ready ko yung mukha ko.
Ngayon na, ngayon na, mag-ready ka na. Sige na. O, ito, practicein muna natin. Sige na, dali. Okay na, oh. Sasampulan kita para malaman mo hindi masakit.
Aray!
Wala pa man. <laughs>
<laughs>
Wala pa man. Nag-aaray ka na.
Ganun siya kalakas. Wala pa man. Advance ako mag-isip.
Wala pa nga sampal. Visit to. Duwag. Ang dami naghihintay sa'yo, oh, sa katapangan mo. <laughs>
<laughs>
Hinihintay nila kung matapang ka. Dali!
Wala po.
Ang daming naghihintay.
Bakla po talaga ako.
<laughs> Bakla ka talaga.
Opo.
<laughs> Gusto ko ngayon umamin ka ng bakla ka. Visit ka. <laughs> Tagal kitang pinapaamin, di ka umaamin.
<laughs>
Sampal lang pala yung katok mo. Aamin ka rin pala. Bilisan mo na, bumangon ka na dyan.
Aray! Ayoko.
Bakit? <laughs>
No, no, no.
End of flashback.
Ayan na. Sa tinagal-tagal na pag-convince ko sa kanya, napapayag ko na siya na magpasampal. <laughs> Halika na dito, babe. <laughs> So, bago yung sampalan, mag magaganap na yung sampalan, babasahin muna namin yung mga comments <laughs> ninyo.
Actually, may na-realize ako dito sa challenge na to. Dito ko talaga nakita yung mga akala mo tunay mong kaibigan, pero hindi naman pala talaga. Okay? So, yan. So, ngayon, ito, magpapakita lang tayo ng mga comments doon sa post na yon. Ito, si Sarah May Katanghal. Shout out sa'yo. Yan. Sabi niya rito, iba-vlog dapat ha. Ha ha ha. Tapos dapat may intensity. So, ngayon, sinabi niya, sige, may five, five levels tayo ng, ng sampal. Ito si Grace Rallo din. Grabe din makapag-comment. Nag-post siya konti-konti ng wag na. Wag na, wag naman ganyan, tol, kanya.
Ano naman ganyan?
Pero grabe yung mga comments niya.
Wawa Brian.
Wawa, bray ka pa, kanya. Tapos dito naman kay ano, kay, kay Michael Paul Miranda. Sabi niya, ano bang kasalanan sa'yo ni Brian? Mag-effort ka, wagas, kanya. Mga comments. Tapos bigla nung bandang dulo, sabi niya rito, dito na lang tayo mag-chat para umabot ng five hundred comments. Tapos ano ba? Ito pang isang comment niya.
Post pa.
Sabi niya, Mag- uh, Fernandez, magandang idea yan. Share ko rin sa Facebook Marketplace para bukas done na. O, di ba? Tapos yan, si Karen Umblas Fernandez din. Share ko ata post ni Renette sa Bentaan online eh. May plano pa yatang ibenta ko. Yan, sabi ko pa rito, sa pag-share ng vlog ko, ang tatamad nyo. Ah, aba, dito ang sisipag nyo, ako.
Si Ate Jack, yan. Santos Gabriel, ge, dali na una kanya. Tas masaya kaya yun, parang makaganti na ako sa'yo.
<laughs> Marami kang kasalanan kay Ate Jack.
So yan, ang, actually, ang bait-bait ko sa'yo, Ate Jack, ha. Yan, so yan, si Joy naman, sabi niya, tagal naman kanya. Ann Labrador, chance na natin makabawi. Parang wala naman akong ginawa sa inyo. Si, eto si Dang, Danjiling de Guzman Paras. Yan, kawawa naman si Bray, pero sa damakmak naman yung comments niya.
<laughs> Kuya Aris.
Si Kuya Aris, Arisgado, ito malala. Gusto ko yung madugo. Yan, sabi niya.
<laughs> May papaduguin pa pala ako.
May papaduguin pa pala. Yan. Tapos yan, uh, si Kuya Aris pala may, uh, may YouTube channel siya. So, pwede yun siya guys na kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, makapag-subscribe na kayo ngayon. Ito yung channel niya. Yan. Tapos ano pa ba? Yan, si, Li- si Lian Pascua. Yan, sabi niya to, wag, wag, wag. Pero sandamakmak na wag naman. Tapos tinatanong pa niya to, wag ha, ilan pa kulang?
<laughs>
Ano pa, yan, si ano naman, si Ping, si Daniel Sanggalang. Yung mga ano na tapusin, tapusin. Parang sa ano yata ito eh.
Flame of Recca yata yan.
Flame of Recca yata ito, no?
<laughs>
Yan, pati si ano, si Manuelito Natividad, yan. Isa rin sa mga maraming comments yan. Sino pa ba? Ayan, si ano, si Ma'am Irish din.
Si Ma'am Iris.
Brian Mercado, malapit na mag five hundred comments, mag-ready ka na kanya. Isa rin bully si Ma'am Irish eh. Yan, si ano rin, Yuan Johan.
Si Sir Adam.
Si Sir Adab, isa rin sa mga maraming kinoment din to. Yan. Tapos si ano rin, si Ray Talon.
Si Ray.
Wag ano naman kasalanan ni Bry sa sa'yo para sampalin mo siya. Pero dinamihan din niya yung mga comments niya.
<laughs>
Yan sila Jack Mercado. Actually, marami pa sila. Yan si Aaron Santos. Si... Sino to? <laughs> Yung ano si nickname ni Aaron Santos?
Nakalimutan. Nakalimutan ko na rin.
<laughs> Basta yun. Si Omski. <laughs> May pa Aaron Santos pa kasi. Yan pati sila Aaron Lee. Yan. Yan sila Jamilo. Yan. Yan sila Mamarian. Sino pa? Yung maraming comment din kanina. Si... Ayan si Ma'am Me- Ma'am Mary Grace Martin.
Si Ate Grace.
Yan. Maraming comment. So, guys, ngayon, ah, uh, pagbibigyan ko na kayo kasi talagang gustong-gusto ninyo. Nasaktan ako, di ba? Yan. Ewan ko ba kung ano ba yung mga ginawa ko sa inyo mga kasalanan. Eh, napakabait ko naman talaga sa inyo. Yan, so ako, actually, kanya pa ako kinakabahan. Kanya pa niya ako kino-convince na sampalin. Kasi, alam ko nang malakas tumalampal. Yan, so, hindi no, nasampal mo na ako dati.
Hindi mo pa nga na-try. Hindi pa.
Oo, paano? Guys, ito na.
Ngayon, gagawin daw natin yung five levels of sampal. Yung first level, babe, yun yung parang lambing sampal lang. Kunwari, ano lang, nainis lang gano'n, napikon lang sa joke. Ganyan lang yun, no?
Aray!
<laughs> Ganon lang.
First level!
Kunwari, nahinaano ka lang, natawa ka lang, di ba?
Natawa lang, oo. Oh.
Pag medyo ano ka naman, siguro mga three levels lang, babe.
Ano, three levels?
Pagka medyo naman nainis ka na, wa, nagulat ka lang.
Nagulat, nagulat. Ah! Ay! Gulat. Ah! Ay! Gulat. Ah! Ay! Gulat. Ah! Ay! Nagulat Aray! Aray!
Ganun pala yung nagulat.
Grabe, grabe pala nagulat!
Ganun pala yung nagulat.
Aray!
Ganun pala yung nagulat. Eh, paano kapag ka nagalit?
Aray! Ay, galit!
Todo ka na to.
Please!
Hindi, ganito, kunwari dapat galit.
Ah.
Galit pa man din ako ngayon.
Oh, galit.
Todo ko na talaga.
Ay! Aray! Dahan, dahan!
Wala pa, wala pa. Wala pa.
Please!
Pikit ka na.
Wag!
Pikit. One.
May masakit.
Wala pa.
Aray.
Wala pa.
Ah. Magulas dili ka.
Kailangan magalit muna yata.
Mag magulas dili ka.
Kailangan magalit muna yata.
Huwag! Magulas dili ka.
Isipin ko muna lahat ng ginawa mo.
Huwag, huwag mo isipin. Isipin mo, mabait ako. Yan. Mabait ako, di ba?
Makakabog na yung dibdib ko sa galit.
Oh, huwag yan. Wait lang, please.
Huwag ka kasi hindi ko tuloy magawa.
Oh.
Baka mamaya mahina.
Dapat na mahina eh.
<laughs> <laughs> Good.
Aray, wait lang. Wait. Magulas dili ka.
<laughs> Hindi ko makaawa.
Ang, ang mag-asawa nagmamahalan niya, di nagkasasakitan.
Due to existent public demand nga lang.
Kaya, guys, i-bash nyo na to ha. Ay! Aray! Ay! Aray! Ay! Aray! Aray! Aray!
Parang di pa masakit yun.
Aray!
Parang di pa masakit yun.
Ayan o.
<laughs> Kaya ikaw, magpakabait ka sa akin kung ayaw maulit yan, ha.
Buti lang maganda yung kutos ko. Grabe ka sakit. Ayan guys, so, ikinasayan nyo yan. Yan, na nasasaktan ako.
<laughs> Kumusta, babe?
Ayun, masakit.
Masakit talaga?
Oh, grabe.
As in?
Oh. Gusto mo tawag ko sa'yo?
Hindi naman, ayoko. <laughs>
Mag-challenge tayo.
Yeah.
Ayun.
Oh, challenge mo yung mga ibang mag-asawa.
Ah, sige, sige.
Oh, sige.
Oh guys, ngayon ganito. Dahil pinagbigyan ko kayo, this time naman, kami naman yung pagbigyan nyo. Ang pinaka-challenge ko ngayon, sa lahat ng mga nag-comments, ipopost nyo din yon ng five hundred comments, tapos sasampalin ko asawa ko, challenge. Kayo naman ang gagawa sa mga asawa ninyo. Okay?
<laughs>
O paano? Aabangan namin yung mga challenges nyo, ha?
Pero guys, sa totoo, hindi naman talaga kami nagsasakitan, kami dalawa ni Bri. Kaya nga ngayon lang talaga niya na-experience yung mga sampal na yun kasi hindi naman talaga kami nagsasakitan. So, siguro mas masakit kapag talagang may emotions, no?
Hmm.
<laughs> Hindi, joke lang.
Para may emotions ngayon kanina eh.
<laughs> Joke lang.
So yan, uh, kumbaga, kumbaga sa lagay na yun, joke pa pala yun.
Hindi, joke lang yun.
Okay? Kumbaga daw lambingan lang.
Oo.
Okay? So, guys, huwag nyo masyadong dibdibin, lalo na sa mga asawa ninyo, baka lahat ng mga galit nyo ibuhos nyo sa kanila.
Diba?
Dapat, ano lang, love, love lang. Okay? O paano? Share these good vibes. Bye-bye! See you!
Don't forget to like, <laughs> share,
And subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga next videos natin. Okay? Bye-bye! See you mga famous!